Kaibigan, welcome ka sa ating channel na kung saan ay nagtatanong ka. Ang aming pong layunin ay sumagot lang po sa inyong mga tanong. Ito ang tanong mo, uh, kaibigan Yabot, babasahin ko po. Paano ninyo mapapaliwanag ang Juan one one? Ngayon, basahin po natin para mabigyan po natin ito ng magandang discussion. Sabi po dito sa version po ng A D B, ang dating Biblia, sa sulat ni Juan one one, basahin natin. Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Dito panapakita yung salitang Verbo, Diyos. Ano po? Ibig sabihin, yung Verbo sumasa Diyos. Ibig sabihin, kasama ng Diyos. Ibig sabihin po dito, yung Ama may kasama na Verbo. At yung Verbo na yun, yun ang kanyang anak na tinatawag na Verbo. Ngayon, babasa po tayo ng ibang salin para to make sure na maintindihan po natin. Basa tayo ng isang salin pa. Dito sa A S N D, ang salita ng Diyos. Dito pa rin po sa Juan one one. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Dito pinalinaw sa atin na madaling maintindihan na yung salitang berbo tumutukoy po sa salita, na yung salita ay Diyos, na kasama ng Diyos. Para hindi tayo malito, bigyan pa natin ito ng paliwanag sa mga apostoles. Dito pa rin po sa mga sulat ni Juan, sa unang Juan one one, yung buhat sa pasimula na aming narinig, nakita ng aming mga mata, aming napagmasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Meaning, pinapakita po dito na yung salita nagkatawang tao. Kasi sinasabi nila na nakita ng kanilang mga mata ng mga apostol, napagmasdan at nahipo. So babalikan po natin yung Juan one fourteen para makita natin ang kahulugan nitong berbo. Juan one fourteen, at nagkatawang tao ang berbo. Malinaw po, yung berbo, yung salita, mamaya babasahin natin sa isang salin, ituloy natin ang pagbabasa para maintindihan natin na yung salita na tinatawag na salita ng Diyos, tumutukoy po sa anak ng Diyos. Ano po? Basahin natin ito. At nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin. Nila po, hindi sa atin, ano ho. Nagbabasa sila, isinusulat ito sa mga kapatid sa pananampalataya para maintindihan. At tayo namang bumabasa, hindi naman po tayo Hudyo, maintindihan natin yung kanilang mga testimony, yung kanilang patotoo na kung saan hindi sila nagsisinungaling dahil saksi sila nung panahon na nagkatawang tao ang Panginoon Jesucristo. Sila po yung magpapatotoo.
at magpapatunay na yung anak ng Diyos ay nagkatawang tao. Muli natin basahin ito. At nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin, sabi nila, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Nakikita pala yung kaluwalhatian ng anak. Ibig sabihin, yung kaluwalhatian na nagpapahayag at ipinapakilala na siya yung anak ng Dios Ama. Ang sabi po dito, kaluwalhatian gaya ng bugtong ng Ama. So malinaw po, ang Ama ay ibig sabihin po na makapangyarihan, gumagawa ng himala. Di ba't ang anak gumawa din po ng himala? Kaya sabi po dito, napuspos ng biyaya at katotohanan. Kilala nila yung anak na nagkatawang tao, ang pangalan po ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, patunayan pa natin. Para maintindihan mo, kaibigan, yung tinasabi mo, paano ninyo maipapaliwanag ang Juan one one? So dito, binabasa natin ng tinutukoy na berbo ay yung anak ng Diyos na tinatawag na salita ng Diyos. Siya rin yung espiritu ng Diyos nung una na sa kanila yung katangiang espiritu, sapagkat sila hindi nakikita. Sila yung lumalang ng lahat ng mga bagay. Ngayon, magpatuloy pa tayo. At ipangtutuklasin yung paliwanag po dito sa Juan one one. Balikan po natin. Nang pasimula siya ang berbo. So malinaw na sa atin yung salitang berbo, salita ng Diyos, anak ng Diyos, o Espiritu ng Diyos. So iisa po yun. Tumutukoy yun sa kanyang anak. Ngayon, dagdagan pa natin ang ating pangunawa dito sa Juan one one. Kung ating iintindihin at uunawain sa paliwanag ni Apostol Pablo ay ito sa mga sulat niya sa mga taga-Pilipos two six, basahin po natin sa version po ng A D B, na siya, tinutukoy po kay Jesus o anak ng Diyos, sa berbo, salita ng Diyos o Espiritu ng Diyos. Ano? Ang sabi po dito, na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Meaning, kung kapantay nga man siya ng Diyos, kung bababa dito sa mundo, ay hindi ho tayo makakaharap. Ibig sabihin, hindi po nila mahaharap si Jesus kasi yung kaluwalhatian ng pagiging Diyos at kabanalan niya, hindi pwedeng makita ang Diyos. Kaya kailangan niyang magkatawang tao. Hindi po ibig sabihin na yung kanyang pagkapantay sa Diyos, yung kapangyarihan, kaluwalhatian, inalis mo muna yon para magkatawang tao po siya. Pero nung siya'y, pero po, nung naganap na niya yung tungkulin na ipinapagawa ng Ama, ibinalik po yung dating kaluwalhatian ng anak na yung kapantay siya ng Diyos. Tandaan po ninyo ito ha, para maintindihan natin.
Gusto ko muna ipakita sa inyo, after na matapos yung plano ng Diyos sa kanyang buhay, ibinalik po yung kanyang kaluwalhatian. Puntahan po natin ito, no, para maintindihan natin. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan seventeen one, tuloy-tuloy para maintindihan natin yung pangyari at naganap na muling maibabalik yung dating kalalagayan ng ating Panginoong Hesus. Doon sa Pilipo, sinabi lang yun para maintindihan natin yung pagiging tao ni Kristo. Pero nung naganap na at natapos na yung misyon ng ating Panginoong Jesucristo, ibinalik yung dating niyang kalalagayan. Basahin natin ito. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kaniyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kaniya ang kapahamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesus Kristo. Malinaw po, yung tunay na Diyos, yung Ama, at pati yung sinasabi niya, pati yung kanyang sarili, makasamakatuwid bagay si Hesus Kristo. Niluluwalhati kita sa lupa pagkatanggap ko ng gawa na ipinapagawa mo sa akin. So ito po yung misyon na ipinapagawa kay Kristo na kung saan ay kanyang ginanap at tinapos at napagtagumpayan ni Hesus Kristo. Kaya ang sabi dito sa verse five, para maintindihan natin, at ngayon Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. So malinaw po. So ibig sabihin, bago sila lumalang ng mga bagay, meron na pong kaluwalhatian yung anak na kung saan ay kung ano yung ama, siya din yung kaluwalhatian ng anak. Kung ang anak, kung ang ama ay Diyos, ganun din ang anak Diyos. Huwag na kayo magtaka kung sabihin niyo, di dalawa ang Diyos. Wala nga po tayong magagawa, kundi aminin natin ang katotohanan. Kung ang ama tinatawag na Diyos, dapat tawagin natin din yung anak Diyos. Kasi ang kahulugan po ng Diyos ay the Creator. Kaya yung Creator, merong co-creator. May kasama sa paglikha ng lahat ng mga bagay. Kaya para maintindihan natin, ipapaliwanag ito ni Apostol Pablo. Para maintindihan natin, unang Korinto eight sais. Ang sabi po dito, para maintindihan natin, ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang. Tama po yun. Isa lamang talaga yung Diyos. Sino yun? Ang Ama. Tingnan po ninyo ha. Nabuhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. So malinaw po. Kasi ang Ama po, lumikha lahat ng mga bagay.
at tayo sa Kanya. Eh yung anak, ang sabi naman po dito, at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoon, si Hesukristo, nasa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamagitan niya. Ganun din po. Kaya wala pong pagkakaiba yung ama at anak. Huwag mong isipin na siya rin ang ama, siya rin ang anak. Hindi po. Kundi may plano ang ama na kung saan yung anak ang tutupad ng lahat ng gagawin dito sa mundo. Kasi kung siya na rin yung ama, siya na rin yung anak, paano niya bubuhayin yung sarili nung siya'y napako sa krus at namatay? Kaya yung ama po ang bumuhay dito sa anak para yung plano ay matupad at ganapin nang sa ganun yung lahat ng sasampalataya sa ating Panginoon Kristo may kaligtasan. Bibigyan ng buhay na walang hanggan at ililigtas. Kaya ang pananampalataya natin hindi lang sa Ama, pati na rin po sa ating Panginoon Kristo. Kasi yung iba, dahil iisa ang pananampalataya kay Kristo lamang, hindi rin po. Kasi kung ang pananampalataya mo ay kay Kristo lamang, hindi mo na isasama ang Ama. Kasi ang paniniwala mo, siya na rin ang Ama, siya rin ang anak. Hindi po ganun. O ito po ang patunay na kung saan sasampalataya tayo sa Ama, sasampalataya din tayo sa anak. Basahin natin ito. Juan fourteen one. Huwag magalumihanan ang inyong puso. Ibig sabihin, huwag magalumihanan. Eh, huwag kayong magtaka. Huwag kayong magkaroon ng anumang pangamba, takot o pag-aalinlangan. Ang sabi dito, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. O so, walang problema. Kailangan mo sampalatayan yung Ama, sampalatayanan mo rin yung anak. Iyan ang malinaw. Kaya ang sinasabi po dito, balikan natin yung uno uno, di ba sabi mo, ipaliwanag. Ito po, binasa natin kanina. Kaya mag-ama po yan na ating binasa kanina. Muli natin balikan itong Juan one one. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Sa isang salin pa, para mas malinaw. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita, ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Yan po yun. Kaya kasama yung salita ng Ama dahil yung salita o yung anak meron pong pagka-Diyos. Di ba? Ito yung naipaliwanag natin. May pagka-Diyos ang Ama, may pagka-Diyos si Kristo. Okay? So alamin natin sa kasulatan. Unahin po muna natin yung Ama na meron pong pagka-Diyos. Ito po'y mababasa po natin sa mga sulat po ni Apostol Pablo. Kabanata isa, talata dalawampu. Ito ang sabi at paliwanag ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin natin. Roma one twenty. Totoo, hindi nakikita ang Diyos, pero mula pa nang likhain niya ang mundo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ng Ama ay naipahayag sa mga bagay na ginawa niya, kaya wala silang maidadahilan. Basahin natin sa English para maintindihan po natin. Basahin po natin dito sa King James Version, For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Yan po, yung Ama po ay may pagka-Godhead. So alamin din natin sa ating Panginoon Kristo. Puntahan natin yon sa paliwanag pa rin po ni Apostol Pablo. Siya po ang magpapaliwanag sa atin at sa kanya na ipahayag ang mga bagay na ito. Dito po sa Colossians two nine, King James Version, For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Sa Tagalog, para maintindihan po natin, sapagkat sa Kanya'y nananahan ang buong kapuspusan ng pagkadiyos sa kahayagan ayon sa laman. Yan po. Kaya po ang ating pangunawa, pagkakilala sa Ama, may pagkadiyos yung Ama, may pagkadiyos yung Anak. As is, wala na pong maipapaliwanag tayong makikita kung sino pa yung uh, magpapaliwanag na mayroong pagka-Godhead pa, kung sino yun, na kung saan ay sinasabi lang mayroon pong uh, Trinidad, may Trinity. Eh wala naman po tayo makikita na kay Kristo lamang yung pagka-Godhead at naroon lang po sa Ama ang pagka-Godhead o pagka-Diyos. Yun po ang ating dapat malaman dito sa inyong itinatanong sa uno-uno. Okay po ba yon mga kapatid? Sana naget pa ninyo itong ating paliwanag sapagkat ang ating paliwanag ay binasa natin sa kasulatan at iyon ang kasagutan sa inyong mga tanong. Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway nataniman uli kayo ng mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Hanggang sa muli po at sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Hesukristo na ating tagapagligtas. Ito po inyong lingkod, Brother Owen, and please subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral, to God be the glory. Amen.